Good morning, guys! Ito po yung sitaw, ang taba-taba po. Ayan. Ang ganda po ng sitaw na tanim ng pamangkin ko. Ayan po. Ang luwang-luwang. Ayan, oh. Ayan. Dito po ito sa tabakuhang malaki. Ayan, umakyat na po sila sa lubid. Ayan. Ayan guys, ang ganda tingnan. Ayan po. Ayan. Hanggang dito na lang. Thank you for watching po.